Magandang araw, mga kaibigan! Ngayon, ang kambal na sina Gia at Gian ay mag-e-enjoy sa panonood ng palabas na Kaptan Pengu ve Arkadaşlar dito sa Downtown Mall, Bursa, Türkiye. Ang pangalan ng mall na ito ay Downtown. Ito po ay isang bagong mall dito sa Bursa.
There is have Mommy. Maybe this or the park where we're going to park, Mommy. Maybe.
Para sa mga hindi pa pamilyar, ang Kaptan Pengu ve Arkadaşlar ay isang Turkish animated series na tungkol sa mga pakikipagsapalaran ni Captain Pengu at ng kanyang mga kaibigan sa ilalim ng dagat. Sa bawat episode, tinuturo nila ang kahalagahan ng kalikasan, pagkakaibigan, at ang pagtutulungan para malampasan ang iba't ibang hamon.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş, danslara eşlik edecekmiş, bizde şarkı söylemiş. Benim adım
Mandalina.
Selam söyleyin dostlara, ortak oldum bu soruna. Benim adım
Kocaman alkışlarımız Mandalina. Haydi bakalım. Şimdi zıpla, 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 zıpla. Bir el yukarı, aşağı. Bir el yukarı, aşağı. Hep beraber. Süper dans ediyorsunuz. Arka taraf harikasın.
Pelikan da kocamanmış.
Sahneye çıkmayalım.
Maskotlarımıza, kahramanlarımıza dokunmaya çalışmayalım. Teşekkür ederiz.
Natutunan ng kambal ang halaga ng pagkakaisa at pagtutulungan, tulad ng ginawa ni Captain Pengu at ng kanyang mga kaibigan. Yan po ang isa sa mga moral lessons na itinuro ng palabas, na mas magaan at masaya ang buhay kung nagtutulungan tayo at nagmamalasakitan sa isa't isa.